China tutugon ng may determinasyon sa anumang paglabag ng Pilipinas sa isang kamakailang kasunduan para pakalmahin ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa sa South China Sea, sinabi ng nangungunang diplomat nito sa kanyang Filipino counterpart kahapon, July twenty-seven, twenty twenty-four. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang Pilipinas ay nakakulong sa isang matagal ng territorial row sa China, sa mga bahagi ng estratehikong daluyan ng tubig kung saan ang trilyong dolyar na halaga ng kalakalan ay dumadaan taon-taon. Noong nakaraang linggo, ang dalawang panig ay sumang-ayon sa isang pansamantalang pagsasaayos para sa muling pagbibigay ng mga misyon sa mga tropang Pilipino na nakatalaga sa Second Thomas Shoal na naging focus ng marahas na sagupaan nitong mga nakaraang buwan. Nanawagan si Wang Yi sa Pilipinas na gawin ang mga pangako nito sa ilalim ng kasunduan, sa halip na mag-backtrack o lumikha ng mga komplikasyon, ayon sa pagbasa ng kanyang pakikipagpulong kay Philippine Foreign Secretary Enrique Manalo sa isang ASEAN gathering sa Laos. Kung hindi raw ito gagawin ng Pilipinas, tiyak na tutugon ang China. Binalaan din ni Wang ang Pilipinas laban sa pag-deploy ng U S Missile Defense System. Kung ipinapakita raw ng Pilipinas ang Intermediate Range Missile Defense System ng U S, ito ay lilikha ng tensyon at komprontasyon sa rehiyon at mag-trigger ng isang arm race. Sa pakikipag-usap sa mga mamamahayag noong Biyernes, July twenty-six, twenty twenty-four, sinabi ni Manalo na umaasa siyang pananatilihin ng China na tuparin ang mga pangakong binitiwan bilang bahagi ng isang kasunduan. Kung ang dalawang partido ay susunod lalo na ang China sa kung ano ang kasunduan, maaari nang makapag-resupply ang ating mga tauhan ng militar sa B R P Sierra Madre nang walang anumang sagabal. Dagdag pa niya, ito ay isang mahalagang hakbang pasulong sa diffusing tension at sana ay mangyari din ito sa iba pang mga lugar sa South China Sea. Ang dalawang diplomat ay nagkita sa Laos capital Vientiane, host ng Association of Southeast Asian Nations Foreign Ministers Meeting dahil sa gitna ng mataas na tensyon sa South China Sea.
Inaangkin ng Beijing ang halos kabuuan ng West Philippine Sea sa kabila ng desisyon ng internasyonal na korte na walang legal na batayan ang assertion nito. Ang mga sagupaan ay nagbunsod ng pangamba sa isang tunggalian. Kakampi ng Pilipinas ang Estados Unidos dahil sa Mutual Defense Treaty nito. Dumating sa Laos noong Sabado ang nangungunang diplomat ng U S na si Antony Blinken para sa pakikipag-usap sa mga dayuhang ministro ng ASEAN at makikipagpulong din kay Wang. Binigyang prioridad ni Blinken ang pagtataguyod ng isang malaya at bukas na rehiyon ng Asia-Pacific, pagpuna sa rehiyonal na pang-ekonomiya, estratehiko at teritorial na mga ambisyon ng China. Salamat sa panunood mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.